Hi guys, morning. At ito, mag-unbox tayo. Pang 19 unboxing tayo. At ito na, ayan. At may gunting na ako at bubuksan natin. At ito. Ayan, at ako hindi na magpapakita. At ito na, bukas na. Ayan o. Yun. Ayan na. Yun, oh. Yan. At ito ang, yan, oh, Moto Lock. Yan. At ito ay pwede sa ano natin, sa motor. So may mga motor dyan. At ganito bang ano nyo? Padlock na iiwan lamang sa labas. Kailangan natin i-padlock. Ayun, oh. Yun. Ayan, oh. At ito na yung padlock niya. At ito din yung susi niya. Ayan, oh. Yan. Yun. Ipe-press lang. Tapos, ayan na. Yung ganun, no? Ayan. At ito na yung ano natin, disc brake ng ating motor. At ito na. Yan. Ilalagay na natin yung padlock. Ayan, no? Ayan. Yan, nakakabit na. Yan. Hindi na siya mananakaw. Yan, at may padlock. Yan, no? Yan. Yan na siya. Yan. Yun, tanggal din pag sinusian. Ito po ay stainless at mahirap ito tanggalin. Yan. At napakabigat po. Ayan. Yan. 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 Oh. Simpleng-simple lang, ano. Yan. Thank you for watching at may padlock na tayo sa ating motor yan. Oh. Yan.